Hala, nanginginig yung mata niya. Baka kulang sa tulog. Hindi yun joke. <laughs> Ang tawag dyan ay eyelid twitching o kilala bilang myokymia. Ito yung involuntary contraction ng mga eyelid muscles natin. Anong mga nagko-cause nito? Andyan yung stress, kulang sa tulog, eye strain kakagadget, dry eyes, pwede din dahil sa caffeine o kaya naman alcohol consumption, nutritional deficiencies, kagaya na lang ng kulang sa magnesium at vitamin B twelve. At maaari din itong side effect ng gamot na tinitake mo. Anong mga pwedeng gawin dito? Siyempre, mag-relax ka. I-improve mo yung sleeping habits mo. I-reduce mo yung alcohol at caffeine consumption mo. Bawasan mo din yung kakagadget mo. Makakatulong din yung eye drops sa mga may dry eyes. At mag-hydrate.